Ang maligayang pugad ni Coco. Sa isang malawak na kagubatan, may isang maliit na ibon na nagngangalang Coco. Si Coco ay isang masayahing ibon na laging naglalaro sa mga puno at bulaklak. Ang kanyang mga pakpak ay makulay, pinaghalong bughaw, pula, at dilaw na naglalagablab sa liwanag ng araw. Isang araw, habang naglalaro siya, napansin niya na ang kanyang pugad ay nasira dahil sa malakas na bagyo kagabi. Nalungkot si Coco dahil wala na siyang matutuluyan sa gabi. Ngunit hindi siya nawalan ng pag-asa. Alam niyang kaya niyang makahanap ng bagong tirahan. Lumipad siya at naghanap ng mga sanga at dahon para makabuo ng bagong pugad. Sa kanyang paghahanap, nakasalubong niya si Pagong, ang kanyang matalik na kaibigan. "Coco, bakit parang malungkot ka?" tanong ni Pagong. "Nasira ang pugad ko dahil sa bagyo," sagot ni Coco. "Huwag kang mag-alala, tutulungan kita," sabi ni Pagong. Sama-sama silang naghanap ng mga sangang maaaring gamitin ni Coco. Habang naglalakad si Pagong at lumilipad si Coco, marami silang nakilalang bagong kaibigan. Una nilang nakilala si Butiki na nasa ilalim ng malaking bato. "Kamusta kayo, Coco at Pagong?" tanong ni Butiki. Ipinaliwanag ni Coco ang kanyang sitwasyon. "Naku, kailangan mo ng matibay na sanga. Alam ko kung saan makakakuha," sabi ni Butiki. Pinuntahan nila ang malaking puno ng nara kung saan maraming matitibay na sanga. Nag-uwi sila ng ilang malalaking sanga para magsimula na si Coco sa paggawa ng pugad. Habang ginagawa ang pugad, dumating si Alitaptap at sinabing, "Pwede akong magbigay ng liwanag para mas madali kang makagawa sa gabi." Laking pasasalamat ni Coco sa tulong ng kanyang mga kaibigan. Habang tumatagal, unti-unti nang nabubuo ang kanyang bagong pugad. Dumaan ang gabi at nagliwanag ang paligid dahil sa mga alitaptap. Kinaumagahan, dumating si Bubuyog at nagdala ng mga bulaklak para gawing palamuti sa bagong pugad ni Coco. "Wow, ang ganda ng mga bulaklak! Salamat, Bubuyog," tuwang-tuwa na sabi ni Coco. Dumating din si Gagamba at nag-alok ng kanyang mga sapot para maging mas matibay ang pugad. "Siguradong hindi na ito madadala ng hangin," sabi ni Gagamba habang inihahabi ang kanyang sapot. Dahil sa tulong ng mga kaibigan, naging maganda at matibay ang bagong pugad ni Coco. "Salamat sa inyong lahat. Hindi ko magagawa ito ng mag-isa," sabi ni Coco nang may ngiti sa labi. Nagpatuloy ang araw ng kasiyahan at pagtutulungan. Sa hapon, dumating si Paru-Paro at nagdala ng mga magagandang balita mula sa ibang bahagi ng kagubatan.
Marami pang kaibigan ang gustong tumulong, sabi ni Paru-Paro. Dumating si Usa at nagdala ng ilang mga maliliit na sanga at dahon mula sa mataas na puno. Para sa iyo, Coco, sabi ni Usa habang iniaabot ang mga dala niya. Si Munting Ahas ay dumaan din at nagbigay ng mga maliit na bato para sa pundasyon ng pugad. Para siguradong hindi matutumba, sabi ni Ahas. Lahat ng hayop sa kagubatan ay nagkakaisa sa pagtulong kay Coco. Habang nag-ikot si Coco sa kagubatan, nakasalubong niya ang matandang puno. Puno, salamat sa mga sanga mo. Nagagamit ko ang mga ito sa aking pugad, sabi ni Coco. Walang anuman, Coco. Ang mahalaga ay masaya ka at ligtas, sagot ni Puno. Sa araw-araw, patuloy ang kasiyahan at pagtutulungan ng mga hayop sa kagubatan. Si Coco ay laging masaya at puno ng pasasalamat sa mga kaibigan niyang laging nandyan para sa kanya. Isang gabi, habang nagpapahinga sa kanyang bagong pugad, narinig niya ang isang malungkot na tinig. Lumabas siya at nakita si Sisiw na umiiyak sa ilalim ng puno. Bakit ka umiiyak, Sisiw? Tanong ni Coco. Nawala ako at hindi ko alam kung saan ang aking pamilya, sagot ni Sisiw. Huwag kang mag-alala, tutulungan kitang mahanap sila, sabi ni Coco. Lumipad si Coco at hiningi ang tulong ng kanyang mga kaibigan. Tumulong si Pagong, Butiki, Alitaptap, Bubuyog, Gagamba, Paru-Paro, Usa at Ahas sa paghahanap sa pamilya ni Sisiw. Nagsama-sama sila at naghanap sa buong kagubatan. Napansin ni Coco ang ilang mga yapak sa lupa. Sinundan nila ang mga yapak at nakita ang isang grupo ng mga manok sa isang bahagi ng kagubatan. Siguro ito na ang pamilya ni Sisiw, sabi ni Pagong. Lumapit sila at nagtanong sa mga manok. Oo, nawawala nga ang aming Sisiw, sabi ng inang manok. Laking tuwa ni Sisiw nang makita ang kanyang pamilya. Salamat, Coco, at sa inyong lahat, sabi ni Sisiw habang yakap-yakap ang kanyang ina. Walang anuman, Sisiw. Masaya kami na natagpuan mo na sila, sagot ni Coco. Bumalik si Coco sa kanyang pugad na puno ng tuwa at pagmamalaki. Alam niyang sa tulong at pagkakaisa, laging may magandang mangyayari. Sa sumunod na araw, nakatanggap si Coco ng imbitasyon mula kay Haring Agila. Gusto ka raw niyang makita at kausapin, sabi ni Paru-Paro. Dumalaw si Coco sa kaharian ni Haring Agila sa itaas ng pinakamataas na bundok. Coco, balita ko ang ginawa mong pagtulong sa iyong mga kaibigan, sabi ni Haring Agila. Salamat po, Haring Agila.
Lahat naman po kami ay nagtulungan, sagot ni Coco. Bilang pagkilala, binibigyan kita ng parangal, sabi ni Haring Agila habang iniabot ang gintong pluma. Ito ay simbolo ng iyong kabayanihan at kabutihan, dagdag pa ni Haring Agila. Tuwang-tuwa si Coco at ang kanyang mga kaibigan nang makita ang gintong pluma. Mula noon, naging inspirasyon si Coco sa lahat ng hayop sa kagubatan. At namuhay silang lahat ng masaya, puno ng pagmamahalan at pagtutulungan sa kanilang maligayang pugad.